Ayan. Naku, dala-dala niya na yung isda niya.
Wow.
Okay ah. Hunter. Hanap ng isda. Grabe. Oh, oh, oh. Galing, oh. Oh, oh. <laughs> Oh, ayun, nakachamba naman. Oh, kuha niya. Malupit ah. Ipunin niya lang yan doon. Oh. Mas magaling pa manguha sa akin si Snipe ng isda ah. Patingin nga yung mga kuha mo. Ilang piraso na yan? Naigahan lang yung isda eh. Ayan oh. <laughs> Oh, galing oh. Oh. Malupit yung aso ko na yan. Oh. Up, up, up. Oh, galing oh. Pasikat sa akin oh. <laughs> Abi ka, hunter. Up. <laughs> Talaga. Tingnan ko anong gagawin niya yan. Oh. Ah. Fisher dog, fisher dog. Op. Ano nakita mo dyan? Wala na. Katakbo na. Oh. <laughs> Amoy niya na naman. Kita na naman niya yan eh. Saan na? Patingin.
Ito yung kinagat-kagat niya kanina eh. Ano? Kinagat-kagat niya ito kanina. Sabi ka hunter yan eh. Ayan o. Gaano na naman. Ito niya pinandadala yung ano niya. Kuha niya oh. Ito, naipon niya na dito. Galing. Ayun, nakakuha na naman oh. <laughs> Oh, ayun oh. <laughs> Ayun na. Kunin ko muna. Eh, naabot niya dito sa hibasan eh. Oh, yun. Eh, gano? Basa na, basa.